Sa mga oras nga po na yan ay sobrang lakas po ng hangin at ulan. Kaya naman walang masyadong bumibili. Kaya naisipan kong linisin at ayusin ang aking munting tindahan.
Kaya na akala mo ay dinaanan ng disaster. <laughs>
Hello everyone! For today's video ay maglilinis ako ng aking tindahan. Sasamantalahin ko kasi umuulan ngayon. So, ibig sabihin pag umuulan walang masyadong bumibili. Kaya naman, maglilinis ako ng aking tindahan. Tara, samahan niyo. Ito, ililipat ko doon. Tapos ito, yung mga white white na hindi pa pabalik.
Tara guys, simulan na natin. May mga pailan-ilan ding bumibili at kahit papaano ay nakabenta din. Sinama ko na rin dyan ang pagpipintura kahit na wala sa plano. Ganyan po talaga ako pabigla-bigla <laughs> mag-isip. Walang plano. Kaya tara guys, samahan nyo kami hanggang dulo. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! At pagpasensyahan nyo na nga po pala dahil sa mga oras na ito habang ako ay nagvo-voice over ay sobrang lakas pa rin po ng hangin at ulan. Inabot na rin po ako ng gabi dyan at kinabukasan ko na talagang totally na nalinis. Ewan ko ba kung bakit kung kailang umuulan ay saka naman ako sinapian ng sipag. <laughs> Pagpasensyahan nyo na guys kung maingay ang aking background dahil habang nagvo-voice over po ako ay malakas pa rin ang patak ng ulan sa aming bubong at ganoon na rin ang malakas na hangin. Actually po, one week na po halos mahigit na walang tigil ang buhos ng ulan dito sa aming lugar sa Mindoro. Salamat din po kami at medyo mataas ng lugar na aming kinalalagyan. Kaya naman kahit papaano ay hindi bumabaha ang, ang aming paligid.
Kaya pero
Pero yung iba po dito sa aming lugar ay talaga namang lubog na sa baha. Bigla ko na nga rin naisipan na pinturahan itong pader ng aking tindahan. Meron kasing labis na pintura. Nanghinayang naman ako kaya na ang ginamit ko dito.
Sa wakas, eto na po, natapos na din ako kinaumagahan. Thank you for watching!